Uh, hello guys, magandang tanghali. Welcome back again to my YouTube channel, Caravan Vlog. Uh, ito guys, papakita ko lang sa inyo yung uh, isang uri ng damo na ginagawa ding halaman. Uh, sa probinsya kasi talagang ang turing nito doon sa probinsya is damo. Uh, ito ay pinupuksa, lalo lalo pagka tumutubo sa mga tanim na tubuhan. Ito ay sa probinsya ang tawag nito gabi-gabi. Dito naman sa Manila is gabi-gabihan. So ito kasi guys, yung mga halamang ito, mabilis itong dumami. Lalo-lalo na pagka yung maganda ang lupa. Iba't ibang uri yung dahon nito. Mayroong ganito. Eh, mga, mga spot-spot. Ito pa yung isang klase niya guys. Pakita natin. Ito, kulay pula naman yung dahon nito. Yan. Kaya ito, nagkakaroon na siya ng anak. Ayan guys. So, ito ay ang kasagsagan ng pandemic, eh, mabenta ito sa mga naghahalaman. Kaya ito dito sa Manila, eh, napapakinabangan ito. Pero pagdating sa probinsya, bali wala itong halaman na ito. So ayun guys, uh, marami ang nakinabang nung kasagsagan ng pandemya. Uh, lalo na yung mga nag uh, bibinta ng mga halaman. So dito sila kumukuha ng pantustos nila nung time ng crisis, ano. So malaking bagay siya dito. So ayun guys, yeah, hindi pala basta-basta yung mga sinasabi nating damo. Uh, hindi natin basta-bastang baliwalain kasi kung minsan pala eh, napapakinabangan natin. Kaya yung time ng pandemic, eh, maraming aral yung mga nangyayari sa atin na yung mga bagay na sinasabi nating hindi po pwede, eh po pwede pala. Kaya ayun guys, yun lang yung mai-share ko. Sana nagustuhan nyo. At sana guys, pagka tinapos nyo po yung video na to, eh, mag-iwan naman po kayo ng likes at saka kung gusto nyo mag-comment, uh, open na open kayo guys dahil kailangan na kailangan ko yung suporta ninyo. Ah, sige guys, magiging mahilig tayo sa mga halaman sana na Kagaya din ng tao, eh, mahalaga din yung buhay ng halaman at mabigyan natin sila ng importansya na mapakinabangan natin sila. Uh, okay guys, maraming salamat at magandang tanghali. Eh, sana nakapagpananghalian na tayong lahat. God bless you all na lagi po tayong alala, lagi nating alalahanin, uh, paalalahanan yung mga sarili natin, mga pamilya natin na lagi po tayo mag-ingat. Uh, sa ngalan ni Mama Mary, ano, ayan. Uh, God bless you all guys. Thank you.